Viral ngayon sa social media ang video ng isang lalaking nagbuhos ng tubig sa isang rider na nakasuot ng kapote. Sa video na ibinahagi ng uploader na may caption na, "Ang lala, nakakapote na po si Kuya, binasa nyo pa din," nitong Martes ika-24 ng Hunyo, makikita ang isang lalaking kalahok sa Bus on Festival na hinawakan ang likod ng kapote ng isang rider para buhusan ito ng tubig. Agad na tinanggihan ng rider ang pangtitrip ng lalaki, ngunit binuksan ng naturang lalaki ang harapang bahagi ng kapote at binasa pa rin ang rider. Ayon sa netizen, what if may laptop o something na di pwedeng mabasa yon nasa bag niya? Di kayo nag-iisip, ganyan ba talaga pagtambay? Sa kabila ng mahigpit na ordinansang ipinatutupad ng lungsod ng San Juan na nagbabawal na basahin ang mga dumadaan, maliban na lamang sa lugar ng itinakdang bus on zone ay tila marami pa rin ang lumabag sa ordinansa. Ayon sa LGU, ang sino mang lalabag sa ordinansa ay huhulihin at pagmumultahin sila ng 5,000 at ikukulong ng 10 araw.